Pabili! Pabili!
Ano po yun? Ano po yun? Ay! Aba, ex, ikaw pala ulit yan.
Hoy, ex, oo nga eh.
Napadaan ka yata.
Oo, at bumalik ako. Isosoli ko sana itong binili kong trash. Di ko nagamit eh.
Ha? Di mo ba nagamit?
Oo eh.
Eh, bakit?
Kasi, kasi inindyan ako ng ka-meet up ko na yun. Naghintay ako halos limang oras doon. Hindi ako sinipot. Eh, okay lang at inadya siguro hindi kami nagkita. Siguro eh, iba yung tadhana ko ngayon.
Eh, naku, ex, baka naman kaya hindi sumipot eh. Nalamang maliit yun sa'yo.
Eh, hindi ko nga alam, ex. Eh, ano eh. Wala na akong pakialam doon, ex. Ang importante, ikaw ngayon. Kasi simula nung nakita kita talaga eh, nagbago na yung paningin ko eh.
Yakapin mo ako ng mahigpit.
Ako, ikaw din nga eh, nung nakita kita. Ang pogi mo pala ngayon.
Iba na yung nagugustuhan ko, ex. Ikaw na, bumabalik yung alindog mo.
Ako, ikaw naman talaga. So, pagka, ayan, ganyan ka magaling.
Oo. Siya nga pala, ex. Pauwi ko lang ng Pilipinas eh, di man lang kita napasalubungan kahit ano. Nakakalimutan ko pala to. Ito to, para sa'yo to, ex.
Ba?
Ito.
Wow, chocolate!
Ayan, imported yan. Galing California yan.
Big time ka na ngayon.
O, ito pa. Ayan.
Hindi na flat tops ha, imported.
Ayan, tatlo.
Iba talaga pagka-asensado.
Ayan, tatlo para I love you.
I like your eyes, you look away when you pretend not to care. I like the dimples.
Alam mo naman, ex, eh, special ka sa akin.
Pala.
Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo?
Big time ka talaga ngayon, ha?
Be, syempre, ex, para sa'yo, magpapaka-big time tayo kahit hindi.
Iba na yung datingan mo ngayon.
<laughs>
Naka-crocs ka na ngayon. Dati beach walk.
Eh, syempre, alam mo naman eh, nagbabago ang lahat, ex. Bilog ang mundo, eh, ka nga.
Pinambabato pa sa touching.
Oo. Siya nga pala, ex. Para sa'yo.
Dahil sa'yo naramdaman.
Susulitin ko na yung pagkakataon na to.
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko. Ikaw
Bongga talaga.
Oo.
Dati mga pinitas na bulaklak lang.
Alam mo, alam mo kasi, ex, eh, nung talagang kapupunta ko sa tindahan, may unang kita ko sa'yo, eh, talagang may spark eh.
Asensado. Buti pala dito ka nadaan. Saka buti pala, hindi sumipot yung kausap mo.
Eh, syempre naman, ex, eh, alam mo naman, ex, eh, kaya nga, saka huwag na tayo magpaligoy-ligoy, ex.
No, no, no,
Babalikan kita uli.
Siyempre, alam mo ba kung bakit wala pa akong naging boyfriend?
Oo.
Kasi, ikaw yung iniintay ko eh.
Totoo ba, Ex?
Oo eh.
Kinikilig naman ako sa iyo, Ex.
Wala na akong makikitang kagaya mo.
Eh, siyempre naman, Ex. Talagang kagabi nga, iniisip-isip kita eh. Paano, tuloy na natin yung tuhog-tuhog natin.
O sige.
Anong oras ka ba libre?
Kahit ngayon na. Basta ikaw, anytime. Free ako.
Hindi ko na ba gagamitin trash?
Eh, basta babayaran mo na. <laughs> Baka naman mamaya gagamitin mo. Wala pang bayad.
Eh, huwag na lang natin gamitin tong trash. Magtuhog-tuhog na lang tayong walang trash. Ha? Okay lang ba?
Oo talaga, oo. Sige na nga.
Oh.
May pa-chocolate ka naman.
So, tayo na ba uli, eh?
Hawakan mo ang aking kamay at
Eh, ganoon talaga, hindi na pinaghihintay yun.
O, sige na nga. Tara na nga.
Tayo ng dalawa.
Oo.
Ang puso ko sa'yo lang talaga.
Sana all.
Tara na, tuhog-tuhog na tayo.
Tara.
Iiwan na may tindahan mo, sarado mo muna.
Oo, sasara ko na lang yan.
O sige, sarado.
Hayaan mo, di mawawala yan.
Hindi mawala, ilak mo na lang, ano.
Baka ikaw pa mawala eh.
O, tara na, ex. Tara, tuhog-tuhog na tayo, gigilasan natin, ha.
Oo, oo.
Gigilasan mo, ha. At na-excite ako sa'yo, taon tayong hindi nagka, ano, ex.
Yakapin mo ako ng mahigpit.
Tara, magtuhugan na tayo, ex. Tara na, tara na.